Yan mga kababayan, good morning, good morning, good morning. <laughs> Tingnan nyo naman ginawa ng apo ko. Pumasok na sa damit ko. <laughs> Eh, kapitbahay namin, oh, may Halloween na siya. Oh, di ba? Sabi ni Mayumi, what's that? Sabi ni Lolo, Momo. <laughs> Halloween na kasi kaya po, no, malapit na ma mag-pink sila mga kababayan. Dito kami sa bodega pala ngayon. Nagluluto. Ay ngayon ay day off, day off, day off time. <laughs> Unang lamig, nakabots na. <laughs>
Lamig ah.
Tito, <laughs> hilain mo daw tito siya. <laughs> Oh no. <laughs> Uuwi na kami ni Mayumi. Ayan na siya, oh, yung ano niya. Yung car niya, nakatali na. <laughs> Mag-hi ka, Bi. Ay, habang hindi pa malamig yan, nagagala-gala kami. Baby Mayumi, meron na ano, nag-uuwian na, Bi, oh. Eh, mga kababayan, oh, naglalaro. Ako yung naglilinis sa loob ng bahay. Siya naman naglalaro kasi may aso, nakita niya. Mm. Bagong kanin na yan doon pa. Pupo, <laughs> aso, pupo. Yung bata humabol sa akin, no? Nagtapon ako ng basura. Ano na siya dito sa backyard. Malaya na siya kasi naglalakad na siya eh. Tingnan yung tanglad namin, ang kakapal. Naomi! Where you going? Ha? Walking? Run? Go! Run! Run! <laughs> Yan mga kababayan, yung malunggay namin, oh, mataas na. Bago mag-snow, may malunggay na kami. Sa kamatis, sili, yan na. Green pa rin sila kahit malamig na. September na talaga ngayon mga kababayan. Sa yung bulaklak na yun, ayan. Yan yung talong namin mo. May mga bunga pa mga kababayan. <laughs> Yung talong, ayan. <laughs> Yan, yung talong namin. Dito. Ay mga kababayan, nandito na naman ako sa kalsadahan. <laughs> Maganda pa ngayon ang panahon dahil wala pang snow yan. Habang wala pang ano ngayon, ibibidyo ko muna yan sila.
So, ito lang naman ang content ko sa mga lugar dito sa Nebraska, kung saan kami makakapunta, ito naman ang inang binabablog ko. Para makita nyo naman gaano kalinis ang Amerika mga kababayan. Ito ulit ko, inuulit ko lagi yan. Oh. Ayan po, pagkain po yan ng damo po yan. Pagkain ng baka, kambing, kalabaw. Ayan, tinatanim po yan. Yan po, maisan. Hinarbis na yata yung mais mga kababayan. Ba, ginagawang kalsada. Yung iba na yan, nag-o-orange-orange na. Nagkukulay apple na ang mga dahon. Ayan. Hintuin ko hanggang dito na lang kasi lagi nyo naman ito nakikita mga kababayan. Yeah. Sige po, mamaya ulit. Ayan mga kababayan. Ospital ng Nebraska po ito mga kababayan ha. Isa ito sa pinakamalaking ospital dito sa amin. Ayan mga kababayan, maganda po yung mga mais po yan mga kababayan. Ayan. Yan po ang farm nila. Magaganda po yan. Ay, wala na, na, oh, nahuli na po pagbukas ko ng kamera mga kababayan. <laughs> Ah, mga kababayan, mayroong mga baka dito. Kabayo pala. <coughs> Ay, wala na. Kasi tanghapon na eh. Mga puno na lang makikita natin. Ayan. Diyan yan sila nakatali mga kababayan, yung mga baka. Mga kasimple, ayan. Yung mga, ano na, yung mga dahon. Linis-linis, oh. Ayan. Papunta tayo dito. Tuloy-tuloy na po ito mga kababayan ang video. Kasi dito tayo sa mga maisan. Kita niyo yung mga mais namin nag-aano na. Iaanihin na. <laughs> Iharbisin na ba mga kababayan? Op, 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 op. Ah.
Ayan po. Ang mga mais mga kababayan. <laughs> Ito yung langit, ano? Ang ganda-ganda. <laughs> Yung kababayan, no, may bangka na binibenta. Tinatabi lang sa kalsada pag mayroong binibenta sila. Pero nakaano din po yan sa ano nila, page. Yan, dito na tayo mga kababayan. Ayan, hindi ko alam kung ano yan eh. Ayan eh. Hindi ko alam kung patatas o mani. Kulay ano na rin sila eh.
Tigbaw.
Tigbaw? <laughs> Tigbaw daw sabi ni Mister ko mga kababayan. Uh, kasimple, ayan na po. Ay, harbisin na po sila. Kasi ay September na, siguro October yan, haharbisin na po yan mga kababayan. Mo, may bahay sa gitna ng bukid. Farm nila yan. Ayan, di ba? O, paano po? Mga kababayan, dito kami sa mga dry na tuyo. Ayan, ang gaganda. Sarap-sarap po mga kababayan. <laughs> Ito oh. Ay, pangalan nito ay Bisogo mga kababayan. Ako, palakasan na lang natin ang boses kasi malakas rin ang radyo dito mga kababayan. Dito kami sa Asia. Yang bili na kayo oh, mga kababayan. Aba, mga dry hipon, tsaka hmm, yummy. Gulayan na naman kami mga kababayan. Ayan, pitsay patsoy, pitsay Tagalog, mustasa. Ayan po, sitaw, kalabasa, aywan ko kamuting baging po yan. Mga kababayan, sayote, saka mga avocado, black pepper, selling greens, I love dog mga kababayan, at kamatis mga kababayan. Ayan po, oh, di ba? Mataas lang kasi ang music kasi susabayan na lang natin ang aking mga boses para mga ano mga kababayan. Bili na po tayo nito ano mga kababayan. Sige po mga kababayan, bili-bili na po kayo dito. Ay nandito ako sa palengke namin na Nebraska. <laughs> Palengke talaga ano. <laughs> Yan mga kababayan, dito ako sa mga pro, ah, mga ani ani ano mga ano ba pangalan nito? Gabi, ubi, saka kamuting kahoy mga kababayan. Tapos gabi uli ng Fernando, saka gabing Toro. Yan po mga kababayan.
May music lang talaga mga kababayan. Hindi ko maano. Pulang sibuyas po mga kababayan. Aywan ko kung magkano ngayon ang presyo dito sa amin. Mga kababayan, ayan. Ayan, mga kababayan, kamuti again, mga kamuti, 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 patatas na malinis, na patatas na pula, patatas na brown, patatas na pula, patatas na brown, <laughs> mga kababayan. At pempe pa mga kababayan, mga kam, ano, kamuti. Kulay violet po siya, mga kababayan. Ayan. Pasensya na kayo mga kababayan pag hindi ako nagsasalita. Kasi maraming tao, nakakahiya magsalita, diba? Pag maraming tao, ayan. Lang natin mga kababayan. Oh, diba? Pul ah, parang itlog ng kamote. Sarap nito, isa lang mga kababayan. Mm, sobrang tamis po yan mga kababayan. Sweet potato po pala ito. Ito ay patatas. Yung mga kababayan, luya, saka bawang, magkasama sila, magkatabi sila. Magkasama. Magkakasama nga talaga. Ay, magkatabi. Diba? Yung sibuyas saka bawang mga kababayan. Sarap po yan. Isa, isawsaw sa mga baw, suka. Maka, mga kababayan, may mga mani. Ayan o, mani, mani, mani. Sarap ilaga sa kabuko, sa kanyog, buko nyog, saka singkamas, mga kababayan. Ang daming singkamas. Yan, bili-bili na po kayo dito sa Nebraska, sa Asian market, mga kababayan. Hindi kasi eh, inano ko lang talaga mga kababayan yung busis kasi yung sinasabayan ko na lang music para hindi ma makoverate yung aking video, ang aking binablog mga kababayan. Ano? Para mapakita ko lang sa inyo mga sa akin pinapa, sa akin nagmamahal na panunood ng aking mga survivor, sa akin pagmamahal niyo sa akin. Aywan ko ba kung tama-tama ba yung mga sinasabi ko mga kababayan. <laughs>